Ayan, nagsusolo na naman ako guys. Malayo kasi ako sa mga apo ko. Pagka uwi ko palang galing trabaho, and then ayan, madilim. Dito lang banda ang may ilaw, banda sa pagkakainan ko. Tapos dyan, papasok ng kwarto ko, walang ilaw. Ayan, madilim yan dyan. At saka ayan, kusina ko yan. Labahan ko yan. Pero na aanlawan na lang. So ngayon hindi makapag-anlaw dahil walang tubig. Hindi ako nakapa, hindi ako nakabili kahapon kasi wala akong pera. Hindi rin ako nakapagsahod ng tubig. So ngayon is bukas pa ako maglalaban yan guys para banlawan yan. Yan, medyo madilim dyan, madilim dyan kasi walang ilaw. Dito lang banda guys ang ilaw ko. Pero maya-maya guys, mamamatay na yan. four hours lang po yan. Mamamatay na yan. Kawawa naman si Mita Bingkay. Um, so mamaya may kandila ako. Limang piso ang bili ko bawat isa. Maliit lang siya. Kailangan tipirin ko ang kandila ko. So mamaya magsisindi ako ng kandila pag namatay na yan. Ayan, madilim papunta dun sa kwarto ko. Iskinita pa yan. Dalawang kwarto yan. Yung isang kwarto akin, yung isa itambakan ko ng mga gamit. Ayan. Konting tiis na lang. Anong oras na? At ilang oras na rin ay uh, sana bumilis ang oras para mag-umaga na. Kasi napakainit dito sa aking bahay. Kahit nagsusolo ako, kailangan nakalock lahat ng pintuan kasi takot ako bundok kasi dito guys. Ayan guys. Kahit papano, nakabili ako ng aking, ayan o, nakain ko na yung aking pagkain. Yan ang hapunan ko. So bukas, mangungutang na naman ako kasi kasya lang sa sahod ko yung bayad utang ko. Sahod ako ng seven hundred sa trabaho kasi sa isang linggo, tatlong beses lang din ako makapasok. Kaya tipid-tipid lang ako sa pagkain. Sa araw, minsan nagno-noodles lang ako tsaka itlog, tinapay. Kasi napakamahal ng bigas ngayon guys. one hundred sixty-five ang isang gantang dito sa Boracay. <clears throat> Kaya kung wala kang pera at hindi ka masipag, wala ka ring makain. Good evening sa lahat.